Ayan, naka-ano na siya. May inasali ng dugo. Kailangan malakas ang loob. Para ano, paglabas mo magaling na.
Akin na ay. Uy, ingatan mo sa akin yan.
Eh, bawal pa video, ma'am.
Kamusta?
Okay naman.
Ayos?
Nakakabit catheter.
Meron. Meron catheter. Ay, syempre, at kapitan ka na para hindi ka magtayo-tayo. Anong pakiramdam?
Ayos-ayos pa. Ito pa ang magawa. Ito pa oh.
Hmm?
Dito hindi kahit ang dito.
Ito daw, ito. Ito. Yang ano daw yan, yung pinagdaanan ng mga gamot.
Ito.
Tanggalin din daw yan. Si doktor ang magatanggal.
Kaya mga
Hmm? Ito. Ito, oh, dito daw yun, oh. Yan, oh. Yan. Pinadaanan ng gamot. Gapalakas agad. Tapos tayo sa sabon. <laughs> First day, nakakatagilid na. Ayan. Ayos na. Ayos ka na.
Good morning po.
Good morning.
Reseta, madam.
Ayaw natin mga ibang base tawag sa likod.
Nakakatayo na.
Nakakatayo na. Mahirap pala, parang babago ka pala matutunto paglalakad. Ayan.
Nag-aaral. Humakbang.
Dahan-dahan lang.
Ito pala pag na...
Catheter, may daladalang ano,
Naghahakbang-hakbang.
hakbang-hakbang na, practice para madali na makalabas.
Practice ng paglakad.
Oh, yan.
Mahirap pa din ang pagtayo at paglakad. 2 days ko na ngayon ito dito sa pagkaka-opera. Kahit mahirap, kailangan kayanin. Hindi pwedeng mahalin. Dahil pagtagal dito sa ospital, paglaki pa ng bayarin. Kailangan tulungan din natin ating sarili. Sa sakali tayo maoperahan para tayo ay gumaling agad at makarecover agad. Kaso wala pa nga lang akong kain. Yung tubig wala pa rin. Ilang araw na ako walang kain buhat nung 16, 9, ano na ngayon, 19.
20.
Ah, 20 na pala. 4 days na. Ah, 16, 17, 18, 19. 5 days walang kain. Yung 16 ko naman, puro gatas lang. Umaga ng 16 hanggang 17 ng umaga kapag gatas ako. Yan. Tapos 17, wala na talaga. Hanggang yung 20. Maintindihan mamaya kung makakakain na. Okay, okay na.
Yan, linis muna ng sugat, spray ng alcohol.
Tuyo na. Tuyo na. Huwag mo muna ibaba. Patuyuin muna.
Yan, ganun lang paglinis. Spray, spray lang ng alcohol. Tagtag germs.
Pang bandage pala ito.
Papahiram ko po kayo sa iyo.
Ito lang. Ay, sa susunod ko na lang. Sa gilid. Okay na. Ay, oo nga. Tatakpan pala natin. Ay, pang spray lang. Meron dyan sa ano eh. Ay, ito. Dito lang po sa gamit. Dati po eh. Na?
Nalito na lang sa gamit din.
Okay na po. Kaya naman. Sige po. Pwede na natin.
Ow!
Okay. Tapos na.
Ouch daw, ouch.
Oo.
<laughs>
Ayan.
Ano, hapdi?
Ay lang po. Yung gunting.